Samsung A twenty S, no display. Pag may troubleshoot ka mo nga mga parasino, ang wala ga display nga L C D, amo na inyo nga tirawon, no. Jumper ta lang mga katek. Nan jumper na mga sa A twenty, A twenty S. Jumper nga sa. Kung wala display, bakal ka makuha ka L C D bago wala display.
Wow.
Amo nang ning solusyon, no. Lagpat nga ako niya. Lagpatan ko lang niya. Lagpat. Try ta testing, oh. Testingan ta result. Nan testingan ta pa display. Wow, display. Samsung A twenty S. Amo ni ngambal nga ako, ngambal sang iban nga mga tao, sa iban nga mga customer, ang cellphone ko no ginakahuyan. Ti ambal ko, dapat magdala ka mo bugas kay kardero kay tig-angon ta. Ano ang cellphone? May wala mo kita cellphone nga may puno di oh. Ang ambal sang iban nga customer ko no ginakahuyan, ti wala man puro man lang man ni resistor. Ang unod sini, wala man puno ang nagtubo. Oh. Ambal nila ko no ginakahuyan ang cellphone. Ambal ko mga resistor lang man eh. Wala man puno nga nagtubo. Wala man sa nakatulon sandiya. Ayan, okay. Thank you, thank you. Thank you, thank you.